Nagambala po kaming nuno. Kaya po yun, kinabol po kami ng kapre. Dati po yung nanay ko po nagbili ng halaman. Tapos po inalagaan niya po yun. Nung lumaki na po yung halaman niya, doon na po kami madalas na multuhin. Aray ko, nakakainis naman itong mga damong to. Ang ganda naman ng halaman na ito. Siguro hindi ako mapapansin ni kumare kung puputol ako ng isa. Wala naman si kumare. Kumukuha ka pala sa halaman ko ah. Magsisisi ka. Ang tagal-tagal naman ni nanay.
Siguro may dala na naman yung halaman, ah.
Hi anak, andito na naman ako.
Ay po. Nay, halaman na naman.
Bayaan mo na anak, itatanim ko na to. Ayan, ang perfect. Didiligan ko na to bukas, mainit pa naman. Ang laki-laki na ng halaman ko.
Ano, ano yung puno na inuwi ng nanay mo sa bahay niyo dati?
Yung kinuha niya po sa kaibigan niya.
Ano bang punong yun?
Balete po.
Ikaw lang pala yan, anak. Tara na, Nay, uwi na tayo.
Kaya nga po nung inuwi niya yon, natatakot na po akong kumain.
Ako po yung nanay ni Melissa na nag-uwi ng puno ng balete. Hindi ko nga rin po alam na balete po yung kinuha ko kasi nagandahan lang po talaga ako sa itsura ng halaman. At nung in, simula nung inuwi ko yon, meron po kaming family picture dahil dalawa lang po kaming tao sa bahay. Nagpicture po kami ng anak ko at meron po kaming nakitang kamay na nasali sa picture. So, as in, nagulat po kami nun. Hindi, hindi ko po alam kasi mag-edit.
Ako po yung papa ni Melissa. Ako po yung nagpicture sa kanila.
Nagpipiknik po kami noon, tapos po may nagambala po kaming nuno.
Sarap. Uy, sali ka na kasi dito. Ayaw mo pa making pam, pamulot.
Naubusin niya na yung chocolate.
Ay, na. Kaya po yun, kinabol po kami ng kapre.
Anong nangyari sa'yo, Nay? Nay! Nay!
Aksidente ko daw pong natapakan yung bunton.